Istoria, Tagalog Horror Stories.
Lumapad ang ngiti sa mukha ni Trina at sinabing, "In the flesh, my angel." Makikita ang pag-asim ng mukha nito nang sabihin ang huling parte. Hindi makapaniwalang nagtanong si Aliyah at sinabing papaano at buhay pa ito. Namimilog ang mga mata nito habang nakatitig sa madrastang si Trina na inakala nitong patay na. Halos umuwang ang bibig niya sa pagkagulat. Sigurado siya sa nakita noong gabing pinasok sila sa mansyon ng tatlong lalaki. Natamaan ng babae ng bala at bumagsak ang katawan sa sahig. Tandang-tanda rin niya ang sinabi ni Conrado sa kanya na wala na ang babaeng si Trina. Kaya paanong nangyaring nasa harap nila ito ngayon? Tumawa ang babaeng si Trina sa tila ng uuyam na paraan. Inilagay nito sa tapat ng dibdib ang kanyang braso at saka umiling. Sinabi ni Trina bakit parang hindi masaya sila Aliyah. Tumaas pa ang isang kilay nito habang itinatanong iyon. Muli itong nag-iwas ng tingin at umiling. Sinabi ni Trina kay Aliyah na gago pala itong bata na ito at gusto siyang mamatay. Tumawa naman ang tatlong lalaki sa paligid nito. Naramdaman niya ang paghigpit ng hawak sa kanya ni Conrado. Mula sa mga ito ay nabaling sa asawa ang kanyang paningin. Walang imik ang lalaki at diretso lamang ang tingin nito kay Trina. Nagtanong si Aliyah kay Conrado kung ano ba ang nangyayari. Bakas sa kanyang boses ang pangamba at matinding pagtataka. Naguguluhan siya sa mga nangyayari. Kung hindi namatay noon si Tita Trina niya, bakit nakita niyang binaril ito? At bakit kasama nito ang tatlong lalaking nanloob sa kanila? May naisip na siyang dahilan pero pilit iyon itinataboy ng kanyang utak. Ayaw niyang isiping pinagtaksilan sila ng mga taong pinagkatiwalaan niya. Wala siyang nakuhang sagot mula kay Conrado at nanatili itong tahimik. Sinubukan na hawakan ni Aliyah ang laylayan na suot na barong Tagalog ni Conrado upang makuha ang atensyon nito, ngunit walang nangyari.
Taas ang isang kilay na nagtanong si Trina kay Aliyah kung hindi pa ba halata na buhay na buhay siya ngayon. Mula sa pagkakatiklop ng mga braso ay iminuwestra nito ang mga kamay sa tatlong lalaki. Sinabi ni Trina na mga kasama niya ito. Nanlaki ang mga mata niya sa sinabi ni Trina. Bumilis ang tibok ng puso niya nang lingunin si Conrado na ngayon ay wala pa ring imik. Sinabi ni Trina kay Aliyah na akala nito ay matalino siya, ngunit bobo naman pala. Inirapan ni Trina si Aliyah at napahawak sa tapat ng dibdib si Aliyah nang maramdamang nahihirapan siyang huminga sa realidad na pilit na nagsusumiksik sa kanyang utak. Tila hangin kusang lumabas ang mga kataga sa bibig ni Aliyah na bakit. Matalim ang tingin na nilingon siya ni Trina. Umupo ito sa harapan ng kotse at natatawang umiling at saka siya itinuro. Sinabi ni Trina kay Aliyah na gaga ito at huwag siyang pinaplastik dahil alam nilang dalawa na ayaw ni Aliyah sa kanya. Tumayo muli si Trina at humawak sa magkabilang baywang. Sinabi nito na hindi siya tanga kagaya ng ama ni Aliyah. Tuluyan ang bumagsak ang mga luha sa kanyang pisngi. Hindi makapaniwalang tinitigan niya ito at umiling. Sinabi ni Aliyah kay Trina na hindi iyon totoo. Umismid si Trina kay Aliyah at sinabing tigil-tigilan siya nito sa kadramahan. Baka magdilim ang kanyang paningin dahil halos isang taon din siyang nagtiis sa ugali ni Aliyah. Sumagot si Aliyah kay Tita Trina niya at sinabing minahal ito ng kanyang daddy. Hindi na niya napigilan pa ang sarili at tuluyan ng sumabog ang matinding emosyon na nararamdaman niya. Tinaasan siya ng kilay ni Trina at sinabing problema na iyon ng kanyang ama dahil kasalanan ba niyang madali itong utuin. Tumawa ang lalaking malapit sa driver's seat. Nabaling ang tingin nila rito nang lapitan nito si Trina at akbayan bago tumingin sa kanya. Ngumiti ito na parang nanguuyam. Kumunot ang noo niya nang makilala ang lalaki. Natatandaan niya ito ang sumabunot noon kay Trina at siya rin ang bumaril sa babae. Napasinghap pa siya nang maghalikan sa harap nila ang dalawa. Hindi makapaniwala si Aliyah sa kanyang nakita. Naghiwalay naman sila ni Trina at Edmond. Napapikit ang babae habang may malapad ng ngiti sa mga labi. Kumuyom ang mga kamay ni Aliyah at mababakas sa kanyang muka ang galit.
Muling nag-unahan sa pagbagsak ang kanyang mga luha at sinabi ni Aliyah na dahil daw sa kayamanan ng kanyang ama ay nagkaganyan ang kanyang tita Trina. Pumalakpak si Trina at ngumiti kay Aliyah na nang-iinsulto at sinabing tama ito. Tumawa ito at sinabayan pa iyon ng tawa ng mga lalaking kasabwat nito. Umihip ang malakas na hangin at nagsimulang gumawa ng ingay ang mga sanga at dahon ng mga puno sa paligid. Tuluyan nang bumuhos ang masaganang luha sa magkabila niyang pisngi nang maalala ang mga araw na kitang-kita niya kung gaano kamahal ng kanyang ama ang kanyang madrasta. Kaya kahit na masama ang kutob niya sa babae noon pa man, pinag-aralan niya itong magustuhan. Ngayon ay narito sila sa gulong ito dahil sa babae, dahil sa pagmamahal at pagtitiwala ng kanyang ama kay Trina, at dahil sa pagpili niya magbulag-bulagan para sa ama. Lahat ay dahil sa pag-ibig, ang maling pag-ibig. Sinabi ni Trina kay Aliyah na wala naman talaga silang balak na puntahan sila. Pero ang magaling nitong ama, gusto ng patunay na nasa kanila si Aliyah bago magbigay ng isang daang milyong piso. Mula sa kanya ay nabaling ang tingin ng babae kay Conrado. Matalim nitong tinitigan ng lalaki. Nang sa mga sandaling iyon ay nanatili pa ding tahimik si Conrado. Dagdag pa ni Trina, itong anak niyang si Conrado ay walang pakisama. Isang litrato lang naman ang kailangan nila or voice record ng boses ni Aliyah pero hindi pa maibigay ni Conrado. Hindi na rin sumasagot daw si Conrado sa mga tawag ni Trina at tinatanong ni Trina kung ano ba ang nangyari kay Conrado. Bakas ang inis sa tinig ni Trina. Matalim ang bawat tingin na ibinibigay nito kay Conrado. Natigilan siya sa pag-iyak at nakaawang ang mga bibig na nilingon si Conrado. Diretso pa rin ang tingin nito at ni hindi man lang nag-abalang lingunin siya. Otomatikong napahawak siya sa tapat ng kanyang dibdib nang maramdaman ang paninikip ng kanyang puso. Naramdaman niya ang mahigpit na pagkakahawak ni Conrado sa kamay niya, ngunit pilit na niyang binabawi iyon. Sinabi pa ni Trina, kung nagpadala lang ito ng litrato sa kanila, ay nasa kanila na ngayon at hawak na nila ang pera. Huminga siya ng malalim at matalim na tinitigan ng mga ito. Sinabi ni Aliyah kay Trina na mukha itong pera. Natigilan sa pagkasalita si Trina at binalingan siya. Pinaulit ni Trina kung ano ang sinabi ni Aliyah. Bahagya pa itong lumapit habang nakakunot ang noo.
Sumigaw si Aliyah sa mukha ni Trina at sinabing mukhang pera si Trina. Tumalim ang mukha ng babae at malakas siyang sinampal. Napasigaw naman si Conrado ng huwag. Agad siyang iniwas ni Conrado sa babae nang muntikan na siyang mawala sa balanse sa lakas ng sampal nito. Sinabi ni Trina na kulang pa iyon para sa lahat ng pagtitiis niya sa ugali ni Aliyah. Dinuro siya ni Trina at akmang sasabunutan siya nito, ngunit mabilis na humarang si Conrado sa pagitan nila. Sinabi ni Conrado na tama na. Nanlalaki ang mga mata ng babae habang nakatingin sa kanya. Narinig naman nila ang pagkasa ng baril mula sa lalaking nasa likuran nito. Sinabi ng lalaki na gusto ba nitong masampulan. Mukha daw hindi ito natatakot. Sabi ni Edmond na tinutukan siya nito ng baril. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya, Tagalog Horror Story, at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Agad na itinaas ni Conrado ang isang kamay upang pigilan si Edmond. Sinabi ni Conrado na ibaba niya ang hawak niyang baril. Ngumisi ang babae at saka tumango. Sinabi ni Trina na sige nga at sampulan mo na. Nanlaki ang mga mata niya sa narinig. Mabilis siyang napahawak sa tiyan sa takot na maaaring gawin ng mga ito. Nagsusumamo si Conrado kay Trina at sinabing huwag Edmond at itigil na nito. Kulang na lang ay lumuhod si Conrado. Umarko ang kilay ni Trina at sinabi kay Conrado na umalis ito. Mabilis na umiling ang lalaki. Sinabi ni Conrado na buntis si Aliyah at parang awa na nito, huwag nilang sasaktan ang kanyang mag-ina. Natigilan ang lahat ng isigaw iyon ni Conrado. Hindi naman magawang magsalita ni Trina habang nakatitig sa mukha ni Conrado. Kunot ang noo nito at mababakas ang pagkagulat sa buong mukha. Si Edmond naman ay napapailing na ibinaba ang hawak na baril na binaling kay Trina ang atensyon. Ang dalawang kasama ng mga ito ay nanatiling tahimik. Makalipas ang ilang segundo ay muling ibinaling ng babae sa kanya ang paningin. Bumaba iyon sa tiyan niya na ngayon ay hawak-hawak niya. Muli nitong binalingan si Conrado. Sinabi ni Trina na binuntis mo si Aliyah.
Hindi magawang magsalita ni Conrado. Nanatili itong tahimik at sinalubong ang matalim na tingin ng babae. Napamura si Trina kay Conrado at sinabing bakit ito binuntis si Aliyah. Nagpunla pa ito ng ebidensya sa ama ni Aliyah. Malakas nitong hinampas sa braso si Conrado. Sinabi ni Edmond na paano na iyan at ano ang gagawin nila dyan. Itinuro siya ni Edmond habang naiiling itong umupo sa harapan ng kotse. Nagbuga ng malalim na hininga si Trina matapos ipikit ang mga mata. Akmang ibubuka nito ang bibig upang magsalita nang unahan ito ni Conrado. Sinabi ni Conrado na kasal na sila ni Aliyah. Hindi niya iiwan ang kanyang mag-ina. Determinadong pahayag ni Conrado. Muling natigilan si Trina at pinasadahan sila ng tingin mula ulo hanggang paa. Tila ngayon lang napansin ng babae ang ayos nila. Sinabi ni Trina na hindi pwede at nasisiraan ba ito. Mabilis nitong hinawakan sa magkabilang pisngi si Conrado at matama na tinitigan. Sinabi ni Trina na sa tingin ba nito ay pakakawalan siya ngayon na alam na ni Aliyah ang totoo. Maaaring ipakulong si Conrado ng ama ni Aliyah. Isang lunok ang ginawa ni Conrado at malungkot na umiling. Sinabi ni Conrado na hindi niya iiwan ang kanyang asawa. Muling napapikit si Trina nang bitawan nito ang lalaki. Muli ito nagbuga ng hangin at saka nagmulat. Mariin siya nitong binalingan. Sinabi ni Trina kay Conrado kung ayaw niyang mamatay si Aliyah at ang magiging anak nila ay sumunod siya sa pag-uutos niya. Nanlaki ang mga matang binalingan nito ang lalaki sa paligid nito. Sinabi ni Trina na alam ni Conrado kung paano siya magalit. Huwag niyang sagarin ang kanyang pasensya. Pakiramdam ni Aliyah, paulit-ulit na sinasaksak ang kanyang puso ng kutsilyo. Hindi siya makapaniwala sa mga nalaman at narinig. Bakit kung kailan nagkaroon na ng katuparan ang kanyang kahilingan, saka naman ito nangyari? Sa dinami-rami ng mga nagtraidor sa kanya, bakit ang lalaking minahal pa niya ng lubos? Conrado. Natigilan ang lahat nang marinig nila ang pamilyar na boses. Mula sa bungad ng Baryo Crisostomo, naroon at naglalakad papalapit sa kanila si Tiyo Gado. Tinawag ni Trina si Kaloy nang makilala ang lalaking papalapit sa kanila.
Agad na lumapit sa kanya si Kaloy at ibinigay ang isang cellphone. Hindi naman inalis ni Trina ang tingin kay Conrado. Bago pa man tuluyang makalapit sa kanila si Tiyo Gado, inilabas ng babae ang cellphone nito at mabilis siyang kinunan ng isang litrato. Sinabi ni Trina na huwag silang magsusumbong. Tinapunan silang dalawa ni Conrado ng tingin bago ibinalik ang mga mata kay Kaloy. Sinabi ni Trina na kapag nag-ingay ang babaeng si Aliyah ay patayin niya na ito. Mahina siyang napasinghap nang marinig ang sinabi ng madrasta. Mas lalo namang humigpit ang pagkakahawak sa kanya ni Conrado nang lapitan sila ni Kaloy. Tila gulat namang nagtanong si Tiyo Gado nang tuluyan itong makalapit sa kanila at tinanong niya ang babae kung ito ba si Trina. Tinanong ni Tiyo Gado kay Trina kung ano ang ginagawa rito at sino ang mga kasama niya. Ngumiti naman ng malapad ang babae bago lumapit kay Tiyo Gado. Sinabi ni Trina sa kanyang Kuya Gado na hindi ba siya nito namimiss. Kasal na ang kanyang anak na si Conrado kay Aliyah at kailangan ay nandito siya. Kunot ang noong tinitigan nito si Trina mula ulo hanggang paa. Mula sa babae ay nabaling sa kanilang dalawa ni Conrado ang atensyon ni Tiyo Gado. Napansin naman ni Tiyo Gado si Conrado at Aliyah na parang takot na takot sila at ano ang problema. Nag-aalalang sabi ni Tiyo Gado at lumapit sa kanila. Nagpalipat-lipat sa kanilang dalawa ang tingin nito. Napalunok lamang siya at tanging si Conrado ang nagsalita. Sinabi ni Conrado sa kanyang tiyo na wala namang problema, masama lang ang pakiramdam ni Aliyah at babalik na din sila. Halata sa mukha ng lalaki na hindi ito naniniwala sa sinabi ni Conrado. Mula sa kanila ay nabaling ang tingin nito kay Edmond at bahagyang nanlaki ang mga mata. Nilingon siya nitong muli at saka binaling na naman sa lalaki ang tingin. Sinabi ni Tiyo Gado kay Edmond bakit sila magkasama ni Trina. Lumapit si Trina sa kanyang nakakatandang kapatid at umakbay rito. Sinabi ni Trina na si Edmond ang naghatid sa kanya rito. Kasama pa niya ang kaibigan ni Conrado na sina Kaloy at Edgar. Baling ni Trina sa dalawang lalaki. Napapailing na inalis ni Tiyo Gado ang kamay ng babae at mataman nitong tinitigan. Tinanong ni Tiyo Gado si Trina kung ano na naman ba ito. Tumaas ang mga kilay ni Trina at nagkibit ng balikat. Sinabi ni Trina sa kanyang Kuya Gado na nagsasabi siya ng totoo. Kahit pa tanungin pa nito ang kanyang anak na si Conrado at ang kanyang asawa na si Aliyah.
Binalingan sila ng mga ito. Hindi niya magawang tumingin kay Tiyo Gado dahil paniguradong mahahalata siya ng lalaki. Gustuhin niya mang magsalita ay natatakot naman siya sa banta ni Trina. At ayaw rin niyang may masamang mangyari sa anak nila ni Aliyah. Sinabi ni Conrado sa kanyang Tiyo Gado na totoo raw ang sinasabi ng kanyang mama Trina. Lumapad ang ngiti sa mga labi ni Trina sa naging tugon ni Conrado. Kumuyom ang mga kamay niya nang dahil doon. Nagsalita si Trina sa kanyang Kuya Gado na totoo nga ang sinasabi niya at wala lang itong tiwala sa kanya. Inaya na ni Trina ang kanyang Kuya Gado sa bahay nito dahil meron siyang kailangan sabihin. Sa halip na umalis ay nanatiling nakatayo si Tiyo Gado. Hindi nito magawang alisin ang tingin sa kanila ni Conrado. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, nakararamdam ito ng matinding kaba para sa dalawa. Napatanong naman si Tiyo Gado kay Aliyah kung ayos lang ba ito. Nag-angat siya ng tingin dito at ibig na maiyak habang nakatingin sa mukha ni Tiyo Gado. Naramdaman niya ang pagpisil ni Conrado sa kanyang kamay kaya malungkot siyang tumango kay Tiyo Gado. Tumugon si Aliyah na opo, Manong Gado, ayos lang siya sa mababang tinig. Nagbuga ng hangin si Tiyo Gado. Sinabi nito na delikado daw ang paligid dahil gabi na. Nagsalita naman si Trina kay Kaloy na siya na ang bahala at hintayin siya nito. Tinapunan sila ng tingin bago tuluyang sumunod kay Tiyo Gado kasama sina Edmond at Edgar. Nang makalayo ang mga ito ay sa kanya binawi ang kamay na hawak pa rin ni Conrado. Napapalunok itong nilingon siya at matama na tinitigan. Akma namang ibubuka ni Aliyah ang kanyang bibig pero malakas niyang sinampal si Conrado at sinabing manloloko.